Si Ginoong Renato Magtubo po ang National Chairperson ng Grupong Partido ng Manggagawa. Mabuhay ang mga uring manggagawa. Good morning sa iyo, uh, sir.
Good morning sa iyo, Ted, ay D J Chacha, at sa iyong mga tagapag- tagapagkinig. Good morning.
Ano, uh, good morning. Ano muna ang inyong damdamin at uh, masasabi sa, bah, ang presidente nitong Labor Day nagsabi na ano, wage boards. Sige, mag-review na kayo ng uh, minimum wage. Pati si Secretary Laguesma kahapon mukhang sinisiguro niya na magkakaroon ng increase sa wage uh, sa sweldo, particularly muna sa Metro Manila.
Uh, una, <clears throat> hin, uh, hindi po namin na uh, inaasahan ang uh, ganong pronouncement ng Pangulo kasi ang aming uh, demand nung uh, Labor Day sa kanya is to certify urgent ang mga wage measures sa House of Representatives na gumugulong na yung public hearing. No? At uh, pangalawa, uh, for the past thirty-five years, ang karanasan naman natin sa wage boards ay uh, uh, maliit ang naibibigay, kung kaya't uh, mula eh nineteen eighty-nine hanggang sa ngayon, halos uh, doble, no, ang, uh, ang cost of living kumpara sa minimum wage na tinatanggap ng mga manggagawa. Kaya sinasabi nga namin sa public hearing sa House of Representatives, ineffective yung mechanism na yan for the past thirty-five years, nagkaroon ng uh, injustice sa mga manggagawa, kaya dapat ang magresolba nito para makahabol ang sweldo ng manggagawa ay yung uh, Kongreso. At uh, yun naman ay tinugunan ng uh, Senado nung, uh, nung buwan ng Pebrero, at itong buwan ng uh, Marso at itong buwan ng Mayo ay patuloy ang committee hearing dito sa House of Representatives. Kaya parang sa amin yung uh, Uh, move na yan ng Presidente at Department of Labor and Employment, kung matuloy man yan, wala ka namang asang malaki dyan eh. At uh, hindi natin makaka-recover sa pagtaas ng presyo ng bilihin ang sweldo ng manggagawa, at hindi naman siya aabot doon sa in- ina-anticipate natin na sana ay one hundred fifty pataas ang increase through legislation.
Hmm. Okay, sige. So, um, but meantime, dahil nga sa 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 Senado, uh, na, siguro narinig mo yung press release nitong si Ginoong Zubiri, binabanatan niya si Secretary Laguesma, no?
Opo, opo.
Sinasabi na anti-labor ka kasi ayaw mo suportahan itong panukala na legislated wage increase. So mukhang uh, ano no, ma- mahaba-haba pa yata ang kwentuhan nito. Tignan natin kung tututuhanin ba ito talaga ng legislatura o ito'y, sorry ah, baka papogi lamang.
Mm.
Alam naman nila na hindi ito pipirmahan ni Presidente o anuman. Dito ngayon sa balak ng wage board, ano ito? Uh, kayo ba, kung ito'y motu proprio pagkukusa, magkukusa ba din kayo na maghayag sa kanila ng inyong petisyon para doon sa inyong gustong mangyaring halaga na dapat na iumento for N C R?
Pag motu proprio yung review, Ted, ang alam ko by operation of law, no, ah, magkakaroon kaagad dyan ng ano eh, ng meeting yung tripartite body composing yung regional wage board, no.
Mm-mm.
Ah, di na kailangan ng petisyon. So ang iniisip namin initially, kung talagang uh, seryoso, seryoso ah, ang mga wage board, ang, uh, ang magiging uh, usapin dyan ay kaya ba nila i-grant one hundred fifty pataas ang increase sa wage board?
Mm-mm. Uh, are you talking about across the board, di ba?
Oh, yeah, yeah, yeah. Kasi ang uh, ang uh, ang datos na ay malinaw eh.
Mm.
Uh, sa lahat ng mga regions natin from B A R M to N C R, halos na doble na eh ang uh, ang, ang cost of living kumpara sa minimum wage.
Mm. Mm-mm.
So, yan yung sinasabi namin inhustisya eh for the past thirty-five years, ineffective yung board. Tapos babalik ulit tayo doon. Eh, ano, anong recovery magkukuha natin doon sa sweldo ng manggagawa?
Mm-hmm.
Kasi sa ngayon, kinuwenta nga namin sa N C R eh, six hundred ten pesos.
Mm.
Ikwentahin mo yan sa inflation at ibangga mo doon sa P S A data na oh, siguro for the month of March, ang uh, kailangan mo for, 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 for a family of five para sa non-food, nasa fourteen thousand na eh.
Mm.
Eh, twenty-six days na naman nagtatrabaho yung manggagawa eh.
Mm. Mm.
So, starvation wage pa rin. Kung umangat man siya ng konti sa poverty wage, hirap pa rin yung mga manggagawa. So, kaya, sa tingin nga namin, Congress na makapag-resolve natin dito. Uh, tama din naman kayo, uh, uh, mahirap yung process na ito. Pero nandito na kami sa finish line eh, sa House of Representatives.
Mm-hmm.
At uh, lahat naman ng mga mga opinion at uh, mga posisyon ng employers group from the Senate hanggang sa House of Representatives, pare-parehas lang eh.
Mm.
Pare-parehas lang eh. At yun ay nasagot naman eh, ng hard facts.
Mm-hmm.
At yung one, ang isang isang uh, glaring truth na lang, katotohanan, ay talagang kailangan i-address yung agwat ng uh, minimum wage at cost of living kasi hirap na hirap na ang buhay ng manggagawa. So kung di idalhin mo pa uli ito sa wage board, tingin namin din nila ma-address.
Mm. Okay, sige. So, uh, kung one hundred fifty yan na gusto nyo idagdag sa six hundred ten, seven hundred sixty pesos ang minimum dapat.
Yes, yes. At yun ay hindi pa nga cost of living kasi yung cost of living for family of five dito sa Metro Manila is about one thousand two hundred.
<clears throat> Mm-mm.
Eh. So, pero sa kabilang banda, kung dalawa naman kayo mag-asawa ng katrabaho, maaari na makatulong ng malaki, di ba?
Mm-hmm.
Maaari na makatulong ng malaki. Yun yung ano, yun yung uh, kumbaga panawagan talaga.
Oh.
Uh, kaya nga, tingnan mo naman ang uh, sabi ni Zubiri. Pero sa amin kasi parang too late itong ano eh, too late itong aksyon ng presidente. Kung talagang gusto niya i-address para makarecover ang sweldo ng mga, pabilisin yung proseso sa Kongreso.
Oo.
Yun lang, yun lang yun yung panawagan sa kanyang Labor Day. Pero binalik niya kasi sa ano sa sa wage board na yun yung sanhi ng problema.
Mm. Wage board. Okay.
<laughs> Kaya di nakahabol yung sweldo sa cost of living.
Mm. Sige. So, uh, kamo, maghihintay muna kayo kung sakasakali kasi nga may proseso itong wage board na ito. Uh, hindi na kayo as in mag, uh, ano, maglalahad ng official na inyong position sa wage board. Kasi di ba ito naman ay tripartite. So meron ditong uh, management, no, employers saka and, and labor.
Mm. Oo.
So sa posisyon ng uh, grupo ng ano ng Partido ng Manggagawa, hin- maghihintay muna kayo o kayo agad na maglalabas na ng ng ano ng uh, sulat sa wage board na ito gusto namin?
Uh, ang ang tiyak doon, uh, may mga labor representatives kasi ang mga trade union centers sa ano sa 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 wage board mag-uusap.
Mm.
Pero ang uh, ang ano na ang uh, direct direction na is to engage, no?
Mm.
I-engage namin yung mga wage boards at i- kung sila <laughs> seryoso sila, i-propose namin yung one fifty sa kanila.
Mm.
Kaya nyo ba ito?
Mm. Mm.
Kasi ito na pinag-usapan sa Kongreso eh. Ba? Kaya nyo ba tapatan? Kasi ito lang yung tingin namin na ano na makaka-recover kami sa pagtaas ng presyo ng bilihin sa inflation.
Mm.
Kung may grant ito, ang Senado umaksyon na eh.
Mm.
So, House of Representatives ang hinintay namin, may mayroon pa yatang isang hearing ito sa May fifteen mm. at ang panawagan namin sa, sa House of Representatives, tama na hearing, tama na dribble-dribble. Mm. Mag-decide na kayo, we have the numbers naman.
Mm.
Kung sa Committee on Labor, out of forty-two, we have twenty-eight.
Mm-hmm.
Saka sa bill pa lang ni Mendoza yon. Mm. Sa bill ni Jolo, no, one hundred plus ang uh, uh, suporta. So, we are ready. Oh, oh, uh, uh, give it a time. Bigyan nyo na naman ng uh, material time yan for, for deliberation. Kasi policy making kayo eh.
Okay. Mm.
So, yun yung panawagan namin. Huwag niyong patayin dyan sa committee. Diba? Uh, mag-render na kayo ng report. Pare-parehas lang naman yung resulta ng hearing eh. Pero one thing is clear, hindi nakahabol talaga ang sweldo for the past thirty-five years sa cost of living. Ilan sa, dapat i-resolve yan.
Oo. Oo, oo. Oo. Sige. So, uh, ako din eh humahanga sa iyong ano ha, pananalig sa Kongreso. Ah.
<laughs> Kahit, alam mo. <laughs>
<coughs> Pati
Tayo lang naman dalawa nag-uusap, ano? <laughs>
pati pati sa Senado ha, mukhang uh, bilib ako sa iyong ano, sa pananalig mo sa kanila nang totoo talaga itong kanilang ano, no. Anyway, so hihintayin nga natin.
We can sway that.
Uh, okay.
Uh, maraming ano, maraming maraming pwedeng pag-isipan diyan, pero ito na yung katotohanan eh.
<clears throat> Ah. Uh, mm. Mm.
Kumbaga, ang sabi ko nga lagi-lagi sa kanila, kayo noon mga senador, mga congressman, humingi kayo ng boto para sa manggagawa, para makapwesto.
Mm. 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 Mm.
Ngayon kami naman nanghihingi ng boto sa inyo para sa dagdag sweldo.
Mhm. Mm.
Wala namang problema doon sa maaari sabihin natin na boto, pero at the end of the day, lulusot ba ito sa, sa, sa nasabi mo na finish line na pirma ng presidente? Di ba?
Uh, let us see.
Yeah, okay. Anyway, o sige.
Let us cross the bridge.
O, sige, anyway, ah, ganito, uh, Rene, no?
<laughs>
Uh, napansin ko nga dito sa mismong pinakahuling umento na ibinigay ng wage board, sa, sa B A R M, kakapranggot na twenty pesos ang dinagdag. At doon, at doon sa B A R M, no, ang minimum wage sa ngayon, oo, ay uh, three hundred sixty-one pesos.
Oo nga eh. three hundred plus lang ata. Uh, oo.
Di ba? At maging sa Cordillera, Cordillera, sa Baguio, no, sa Benguet, na pagkamahal-mahal ang bilihin, four hundred thirty lang ang minimum wage, no?
Oo nga. Oo nga. Mm.
At thirty pesos ang idinagdag. So, paano ka nga naman mabubuhay sa ganitong baba?
<laughs> Yun na nga eh.
Oo. Mm.
Kaya ano eh, ang, ang, ang ginagawang diskarte ng mga manggagawa dyan, ano, ano, utang eh. Utang sila. Pag sweldo, utang, sweldo, utang, bayad, utang, ganun.
Mm. Mm.
Hindi, hindi yan eh. Kaya ang kontribusyon niyan sa poverty, sa sa kahirapan, tumaas na naman tantos ng kahirapan ng mga pamilya eh.
Mm.
Lumalaki eh. Tapos yung ano, yung uh, inequality, lumalaki din eh. So, tingin ko dapat pag-usapan maigi yan eh. Uh, maging political decision ng uh, gobyernong ito eh, na, na i-consider itong uh, ginagawa ngayon ng mga manggagawa para nabigyan naman ng uh, kato, kat- katarungan at uh, ginawa ng konti, kahit konti, yung kanilang kabuhayan, bunga ng mababang sweldo talaga.
Okay, sige. So mag-aantabay tayo. Uh, nasaan na ano na uh, ano na ang parliamentary status uh, in both houses, uh, Rene?
Uh, sa Senate meron na ba? Uh, one hundred, sa House ay uh, nag-hearing sa one fifty at seven fifty.
Mm. Mm.
Nakatatlong hearing na kami, no, uh, sa Labor Committee.
Mm.
Uh, uh, nagpo-propose pa yung chairperson, si Nograles, ng another hearing kasi gusto niya pa kumuha ng maraming datos sa DOLE. So sabi, ang panawagan na namin, tama na yung hearing.
Mm.
Si, pa paulit-ulit na yung argumento eh. Kung ano argumento ng employer sa Senado, yun yung argumento nila sa House. Nasagot naman namin lahat yun. No?
Mm, mm, mm.
So, tingin namin, it's about time that they decide na uh, dito sa, kung matuloy yung May fifteen, uh, magbotohan na yung Labor Committee para makita natin kung sino talaga ang nakakaintindi sa kalagayan ng manggagawa o hindi.
Okay, sige. Salamat na marami sa iyo, Rene, at muli kami makikipag-ugnayan.
Sige po, maraming salamat din po. Mabuhay kayo.
Thank you. Thank you. Renato Magtubo po ang uh, chairperson ng Partido ng Manggagawa. Mabuhay ang mga uring manggagawa.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.